J M Ibarra, alagang-alaga si Fyang Smith na may karamdaman sa Siquijor? What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest na naghatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Heto nga, nagpunta nga si Fyang Smith at J M Ibarra at mas kilala natin sa tambalang J M Fyang sa Siquijor para mag-photoshoot ng bench. Pero bago natin simulang pag-usapan ang naturang latest update dito kina J M Ibarra at Fyang Smith ay magbasa muna tayo ng ilang mga komento ninyo dito sa aking mga video. Komento ni Madam Adelfa. Ayan, safe travel, J N Fyang, heart, heart, heart. Komento naman ni Madam Hoxie, J N Fyang, ingat, heart, heart, heart. May airplane pa, may heart and prayer. Ayan, pahabol niya ulit na komento at may tanong siya. Bakit sila di sila magkasabay? May war ba ang J N Fyang? Nako, so sad. Nako naman, talaga namang hindi lang magkasabay na dumating sa airport sina J M Ibarra at Fyang Smith ay nag-overthink agad, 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 agad na naman tayo, di ba? Huwag kayo masyado mag-overthink, ini-stress nyo yung sarili nyo. Hindi man sila sabay dumating sa N A I A, pero sabay naman po silang umalis sa Metro Manila at sabay din silang dumating sa Siquijor. At eto nga, si Fyang Smith ay may nararamdaman dahil kabuwanan po niya ata ngayon, period niya, kaya masakit ang kanyang puson, kaya to the rescue ang kanyang best man na si J M Ibarra na alagang-alaga ang kanyang prinsesa na si Fyang Smith. Eto, panoorin natin ang mga naturang video.
Sheesh, yeah. Got the niggas screaming sheesh, yeah. Cause they know me as a heat, yeah. Got the chains on my feet.
V V S on my feet. V V S's on my teeth. But the chopper let it eat. What a swag, that's so.
Eto, sir.
I love you too!
Oh, yan. Oh, yan. G M.
Kailan ka ba niya?
Kuya, pa sa baba.
Hindi mo nila.
Yummy. J M, J M, bye-bye.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the empty.
Talaga namang overload sa kaswitan ang J M Fyang dito sa Siquijor. At abangan natin, ayan, ang pinaka aabangan na pictorial ng J M Fyang sa bench. Yan ang ating susunod na pag-uusapan. Kaya kung gusto nyo pong maging updated dito kina J M Ibarra at Fyang Smith, ay huwag nyo po kalimutan mag-subscribe. I-click nyo po yung bell button dyan sa baba para lagi po kayong updated dito sa mga latest video ko. Muli po, ako po si Josefa dito sa Josefa Anong Latest? Hanggang sa muli, paalam!